So, hello mga karons, uh, good morning. Um, ang vlog naman natin po ngayon mga karons ay magluluto po tayo ng sinigang na baboy. So ayan, pakita ko sa inyo yung mga pansahog natin sa sinigang na baboy. Ayan, mga karons, nagpapakulo pa ako ng tubig para sa sinigang natin na baboy. Ito yung ating pansahog, yan yung gulay, tsaka may kasama yung sili, tsaka ito yung baboy natin. Yan. So ayan, uh, buksan na natin. Ayun no. Hindi ko na Hindi ko na ginisa mga karons kasi ayaw ko kasi yung may mantika. Oo, direct na lang to mga karons. Ayan. Depende po sa inyo kung anong luto nyo sa sinigang, pero sa akin ay hindi na po ako nagigisa mga karons. Anong, ano tanong? Mga karons, yun naman yung aking kangkong. Ayan na, kumukulo-kulo na. Ilagay na natin yung ating gulay. Ito yung ating gulay. Oops, wait lang.
Two, four,
Hirap. Ito na mga karons, lagay na natin yung ating gulay. Op, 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 op. Yun oh. Sarap naman. Tsaka ilagay na natin yung ating sinigang. Yan na. Lagay na natin yung ating kangkong. Ayun oh. Nahulog pa. Yung ating kangkong.
Ibidak na lang karon.
Ha?
Karon.
Bidak.
Ibidak na lang karon sa
Yes. Ito na.
Oo.
Hindi mo ka mga ka? Kapiyan sa gani? Otso.
Padulong ko sa babaw. Al, padulong ko sa babaw ah.
Ano
Ha? Ano na? Isa. Isa ka kwarenta ha.
Ang yellow nga mo wala.
Yan o. Yan yung ating sinigang. Sinigang na baboy.
Kapiyan sa gani, oh? Ari nga mo niya, piyan niyo?
Ang iba.
Te, Merry Christmas.
Ay, inang, inang mikmik na sa jar ga.
Ay, sorry. Mikmik sa jar.
Star, oo, isa.
Di ba ito Salvador?
Na.
Gabi ba layo ba?
Leg sa jar, ano pa?
Mikmik sa jar.
Wala na, wala na. Ah, honey ya, mera ka?
Ara.
O, isa ka honey nga gamay.
Gamay isa.
Okay na na yun. Ari na lang wala.
three thirty-four, madam.
Ha. Mikmik sa jar. Ayun ako na. Ito na lang.
Ato iyo sa straw. Ay, lang diyo.
Straw na lang ako, straw.
Straw.
Lima ka bilog.
Tag-city yon.
Oo. Wala yun.
thirty-five. thirty-five, bye.
Vlogger na ko din.
Sinigang. Tagduwa ka mo da ha. Baboy.
At mo lang nagaluto, be.
Mm.
Mayo man oo.
Oo eh.
Isa mabakal pa, ano.
Sila na toothbrush ka di tayo.
Gaga.
Daya to bro, anong man.
<laughs> Ha?
Sila na.
seventy-five.
Dalaroy. Muro na lang dalaroy.
seventy-five, ti.
Sila.
Kulang. Kulang ka pulo.
one sixty-five bigas, one sixty-six mo kambyo na.
Pulo na lang kulang.
Dahil wala na sa toothbrush sa tanggo.
Sila na ro siya siyang.
Liil. Pa, kinsi.
Hindi guro na makinsi.
Tag-diyotso na
So,
Isot sa
ba gani?
quince ka na mo retail?
buligana.
quince di amon gani.
Eh.
Yung kinsi na di sa ida.
Ari ah.
<laughs> Akon sa sila disisiete lang ako.
Ayos na. Thank you, get.
Ari ka man, ma. Sunod mo man ko.
Hmm.
Mo na lang ko ah.
<laughs>
Thank you, good.
Ang ano gani, day napkin gani, day nga ano.
Nga.
Ano gani, ano, ano, ano.
Napkin.
In, diaper man na.
Diaper na iya.
Di ari mo. Ay, kaon.
Oh.
Di, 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 di na yun ah.
So, yun mga karon sa naka ano na kami kasi pag simula pa lang namin, nag ano pa lang kami ng pagkain namin, biglang nag ano, nag-busy.
Mahao.
Yaga. Pahaw na eh.
Kaya ayun mga karon, sa magkakain po muna tayo.
Ha?
Kain, kain po tayo mga karons, bago po tayo magkumain ay magdasal po muna tayo.
Parang sa puso gano'n.
Amen. So ayun mga karons, uh, kain po tayo.
Hindi na tayo na kuro-kuro.
Adlaw na pamahon niya.
Mga ta.
Ito mo, ano dahil, plastic sa mga dulce. Asa ang grapon sa dulce?
Ngayon.
Amo lang.
Lollipop ara.
Ito lang.
two hundred, ten may two hundred.
Hindi, ang basiyo.
Ang wala.
Ari.
Muna na.
Oh.
Muna to?
Ay, kuan pa? Dragon
Timba lang. Pamulot lang ba? Yung dragon fruit.
Ito na yung niluto ko kanina.
Wala, no?
one hundred. Ano pa po sa ulan eh?
Maka, mabay na.
Paisipan na eh. Bad! Live ka naisip sa hima, bad.
Pero tagpo man lang na.
Okay na?
Mm-mm.
eighty-one.
Amo na yung dragon fruit yung tao.
Dugang na yun.
Plus twelve. ninety-three.
Tigulang na siguro, no? Ne, tigulang na siguro.
Mm. Now.
Sila yung bintas niya.
Sige na.
five.
Nabak na. Two, three, four,
ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety.
one hundred.
Tres na lang. Ah.
May kwanta din
Tres na lang na.
Wala mo pala? Ano?
Ano nga?
Ari, ah.
forty-three, no?
Sipa lang liyog no. Thank you.
Ang amo nagalaga o pila.
Ne? one ten.
Hmm.
Kaon ta.
Pila ka bilog na pulo.
Kaya ang lang tumaon.
Hmm.
Dose.
Gabi.
Okay. Ha?
Dose.
twenty-four.
Abay di ko.
Hmm.
Wala na ni ka-take down.
So, yung makaroon, nakita niyo naman kung anong trabaho namin.
Hindi na busog-busog.
<laughs> Pag may customer, tigil naman sa pagkain para maano yung customer. Ganyan talaga pag sales lady ka.
Nagkaunas doon.
Siguro. Mm.
Kaya
Okay. <laughs>
Gabi.
May light nga long light.
Mm.
Senior ya.
Ara man.
Ara man. Tatlo ka long light nga light. Tatlo karton.
Mahal ta?
Tatlo karton.
Tatlo ka karton.
Tatlo ka karton?
Yung kag duha ka karton nga senior.
Babaw na lang.
Mm.
Mm. Tatlo dua.
Amo na.
Arab
Puro lang light, no?
Oo.
Tatlo ka senior light.
Damo gano'n stock.
Mahaw ta no.
O, isa lang po to.
Tatlo ka senior light.
Isa lang tayo.
Long Lawang
Tulo.
Ah, ang duwa senior light. Ang tatlo among long neck. Ah, okay.
Yo.
King.
Debit.
Bali, long neck, one two
Ano,
Tagpila ang case?
ninety-six. one two ninety-six times three. Ang ano ya, ang senior light, ano, ah, uh, one three thirty.
Pila gani maiguan sa isa-isa?
Ang, bali, ano lang siya maiguan, ah, uh, fifty-five.
tayo.
twenty.
Ang ano yan?
Banti niya.
Ang long neck light naman niya, one two ninety-six.
Ano gamay-gamay si Day?
Ang matupaan niya naman ng, ano, one oh eight.
Ame, ito gamay. Ah, sa karton no.
Amo lang eh.
Kag may dark ka mo?
May ara man dark.
Hindi mo kaka.
Damo.
Ano tayo?
Hmm.
Isa ka senior, kag isa ka long neck.
Isa man ka senior
Otso.
Pila ang dark ya?
dark, isa man ka long neck. Ang dark namon, ang retail namon di one thirty, one five forty-two, tapos one five ninety ang senior. Bali sixty-seven.
one five
sixty-seven namon retail sa senior dark
sa
Thank you.
sa isa.
kung ikarto na be.
Hmm?
Kung isa ka case.
Amo na sa one five ninety ang ano.
Pila ngayon mapatiguan?
Makuha lang sa sixty, sixty-six. Bali piso ang less kada ano ah. Tapos ari one thirty man no ang ano, bali ma
Isa ka dark kag isa ka light. Ah, isa ka long neck kag isa ka senior.
ah, isa ka long neck kag senior. Oo. one five.
Alain lain ka magali.
Ay, ito gani?
Isa lang.
Bali tatlo ka long neck.
Tatlo ka long neck, duwa ka senior.
Tatlo ka long neck, duha ka senior. Tapos isa ka dark, isa ka long neck man for Oo, isa-isa sa dark.
Isa-isa sa dark.
Tatlo ka long neck light ha. Long neck light tatlo. Listahan na lang ka para hindi ka malipat.
Oo na. <laughs>
Okay na? Um, bali.
Tatlo duwa sa light.
Mm.
Masukat ko ni.
Mm. Nagutom sinday. Kaon ka na? Tapos ka na? Agbi, gabi. Ah, one five ninety. one five ninety kag one four one five forty-two. Bali mo nang idugang ko, oh. Bali tatlo ka long neck.
Pila ang light litro ninyo ya?
Hmm?
Light nga litro.
Uy, kami na. Uy, kami litro. So, ayun mga karons, uh, dito na lang yung video ko kasi parang busy na ngayon. So, magpapaalam na po kami. Bye-bye po. Thank you for watching. Please subscribe.